Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Nakayapak na estudyanteng nagbigay ng regalo sa kanyang guro, binigyan ng tulong pinansyal ng mga netizen. Lalaki nakasungkit ng dalawang world records matapos hilain ng isang sasakyan gamit ang kanyang mata. Pasaherong pinoprotektahan ng ulo ng isang matanda habang nasa L R T one, viral online. One-year-old pa lang, gentleman na. Pag-alalay ng isang bata sa kanyang lola, pinusuan online. At twenty-eight-year-old flight attendant na si Marina Machete, kauna-unang trans woman na kinoronahan bilang Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Love for a Student. Bumuhos ang tulong ng mga netizen para sa isang grade one student mula Leyte. Ito ang estudyanteng nagbigay ng kanyang pinitas na bulaklak para sa kanyang guro noong World Teachers Day. Nakita kasi ng mga netizen sa litrato na nakayapak lamang ang bata. Kaya namang nagtulong-tulong ang mga ito para magbigay ng pinansyal na tulong para sa estudyante. Ang buong kwento tutukan sa trending report ni Pamela Adriano.
Walang mapaglagyan ng tuwa ng isang guro nang makatanggap siya ng regalo mula sa kanyang estudyante noong World Teachers Day. Binigyan kasi ito ng kanyang grade one student ng bulaklak na pinitas mismo ng batang kinilala bilang si John Brian Sabrani. Pero ang nagpaantig sa puso ng guro na kinilala naman bilang si Teacher Dennis Herodias, hindi ang regalo ng mag-aaral, kundi kung paano ito nag-effort na ipakita ang pasasalamat nito sa kanya. Napansin ni Teacher Dennis na wala na naman itong suot na sapatos o kahit tsinelas man lamang. Kaya naman tinanong niya kung bakit nakayapak ito. Sagot naman ni John Brian, nagmadali raw kasi siya nang hindi malate sa klase at para maibigay ang pinitas niyang bulaklak para sa kanyang guro. Dito naantig si Teacher Dennis, kaya naman ibinahagi niya ang kwentong ito sa social media.
Pagbabahagi pa ng guro, halos araw-araw niyang nakikitang nakapaa si John Bryan tuwing papasok sa klase. Kaya naman bukod sa nag-viral ang post na ito, maraming netizens ang nagpadala ng pinansyal na tulong para kay John Bryan. At sa dami ng nagpaabot ng tulong, hindi lamang si John Bryan ang nabilhan ng bagong mga gamit pang eskwela, kundi pati na rin ang kanyang mga kamag-aral. Sa ibinahaging post ni Teacher Dennis ay nabilhan niya ng bagong mga tsinelas at rubber shoes, gayon din ang bagong uniforme si John Bryan at iba pa niyang mga estudyante. Naggrocery na rin daw sila para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya ng mga bata. Humanga naman ang mga netizens sa malasakit na ipinapamalas ni Teacher Dennis sa kanyang mga estudyante.
Sa ating next viral story, I Break Records. Literal na na-break ng lalaking ito mula United States ang dalawang world record gamit lamang ang kanyang mga mata. Kung paano, hinila lang naman niya ang isang sasakyan gamit lamang ang kanyang eye socket. <laughs> O M G! Pero hindi lang yan, dahil gamit pa rin ang kanyang mga mata, bumuhat ito ng tao habang lumulunok ng espada. Ang Extreme World Record attempt ni Andrew. Panoorin sa trending report ni Millie Borja.
The following trick features stunts performed either by professionals or under the supervision of professionals.
Meet Andrew Stanton, ang lalaking may unusual talent at unusual ways sa pagsungkit ng world record. Paano ba naman kasi ang dalawang record na nasungkit niya, nakuha niya sa pamamagitan ng kanyang mga mata. Tinanghal lang naman si Andrew bilang a man to accomplish the heaviest weight pulled with the eye sockets at heaviest weight lifted by both eye sockets while swallowing a sword. Talagang extreme kung extreme ang handa nitong gawin para lamang mapabilang ang pangalan sa Book of World Records. Sinerpresa nito ang audience ng show na Le Show des Record nang hilahin niya ang sasakyan na may bigat na two thousand four hundred thirteen kilograms gamit lamang ang kanyang eye socket, dahilan para masungkit nito ang unang world record. Pero hindi lang yan. Tatlong araw matapos ito, gumawa ulit siya ng panibagong attempt. At sa pagkakataong ito, binuhat niya ang isang tao na may bigat na fifty-eight point eight zero kilogram sa pamamagitan pa rin ng kanyang eye socket. Pero this time, habang lumulunok na ng espada. Pero paalala sa ating manunood na huwag itong gayahin dahil si Andrew, inaming twenty years ang ginugol sa training para makuha ang world record.
Sa ating next trending story, simple gestures. Sa araw-araw nating pag-commute, marami na tayong nasaksihan ng mga nakakaantig na pagtulong ng mga estranghero sa kapwa. Katulad na lang ng lalaking ito na hinangaan ng netizens dahil sa simple nitong pagprotekta sa ulo ng matandang natutulog sa loob ng tren. Ang lalaki umani ng papuri mula sa netizens dahil sa kabutihan niya sa matanda. Ang buong kwento panuorin sa trending report ni Liway Abbas.
Sa bawat araw na tayo ay nagko-commute, may iba't ibang istorya na tayong nasasaksihan, sa jeep, bus o tren pa man yan. Nariyan ang mga kwentong tayo lang ang nakakakita at nakakaunawa, pero minsan din ay ang saya nitong ibahagi sa kapwa sa pamamagitan ng social media para mag-inspira. Katulad na lang ng eksena ng simpleng pagtulong ng isang estranghero sa L R T one Doroteo Jose sa Santa Cruz, Maynila na naispatan ng isang commuter. Ang lalaki kasi pasimpleng pinoprotektahan ng isang lola na nakakatulog na sa loob ng tren. Habang si Lola ay may kahimbingan ng tulog, nakaprotekta naman ang kamay ng estranghero sa barandal para hindi mauntog ang matanda. Kaya nang ma-upload sa TikTok ni Anchino Campo ay agad itong nag-viral at ang lalaki hinangaan pa ng netizens. Bukod pa riyan ay napansin din ng netizens, lalo na ng mga solid fans ng anime series na Demon Slayer, ang t-shirt na suot ng lalaki. Ang karakter kasi na nakaimprenta sa kanyang t-shirt ay si Upper Moon Demon Asaka, na kilala bilang may mataas na pagrespeto sa mga kababaihan. Ayon pa sa netizens, kung ano ang personalidad ng naturang anime character sa series ay ganoon din ang ipinamalas ng estranghero sa matanda. Kaya saludo sila kay Kuya dahil sa pagiging mabuti nito sa kapwa.
Para sa ating next viral story, good job, Ezekiel! Umani na ng mahigit sampung milyong views ang video ng batang si Ezekiel at ng kanyang Lola Mila. Sa edad kasing isa, makikita na agad ang pagiging sweet at gentleman nito nang alalayan ang matanda sa pagbaba. Maliban sa mga komento ng paghanga, ilang netizens din tuloy ang nakakamiss sa kani-kanilang mga lola. Panuorin ang trending video sa report ni Angelica Cosme.
Sa murang edad, mababakas na agad ang pagiging sweet at gentleman ng batang ito.
And I'll be here, 'cause we both know how it goes.
I don't want things to change.
Yan ang TikTok video na pinusuan ng maraming netizens. Ang one-year-old boy kasing si Ezekiel makikitang inaalalayan ng kanyang lola sa pagbaba nito. Ang kuhang video ibinahagi ng kanyang mommy na si Angelica Maravilla mula Naga City, Camarines Sur na proud sa ginawa ng kanyang baby boy. Ayon dito, marahil ay nakikita raw ni Ezekiel tuwing inaalalayan niya si Lola Mila kung kaya't nagagaya na rin ito. Bagay na pinuri ng netizen sa comment section. Hanga naman ang ilan sa pagiging gentleman ni Bagets, habang may mga netizen din na nakamiss naman sa kani-kanilang mga lola matapos mapanood ang naturang video. Ang viral video umani na ng mahigit sampung milyong views.
At para sa trending showbiz balita, twenty-eight-year-old flight attendant na si Marina Machete, kauna-unahang trans woman na kinoronahan bilang Miss Universe Portugal. Tutukan yan sa report ng ating Showbiz Angel.
Sa kauna-unahang pagkakataon, isang trans woman ang kinoronahan bilang Miss Universe Portugal. Siya ang twenty-eight-year-old flight attendant na si Marina Machete. Maliban dito, napanalunan din niya ang Most Confident Award. Sa isang Instagram post naman bago masungkit ang korona, inihayag nitong isang karangalan na mapabilang sa mga kandidata at lumaban sa naturang pageant dahil ilang taon niya raw itong hinintay. Makatapat ni Marina sa seventy-second Miss Universe competition na gaganapin sa El Salvador sa susunod na buwan ang twenty-two-year-old model and actress na si Ricky Cole na gumawa rin ng kasaysayan bilang first trans woman na nanalong Miss Universe Netherlands. Magunita na taong twenty eighteen si Angela Ponce ng Spain ang kauna-unahang transgender candidate na sumabak sa prestihiyosong pageant.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng kabutihan ng ating mga netizens. Ayan na talaga namang hinangaan po. Una, dalawang magandang kwento po yan, di ba? Ang ating mga netizens ay nagtulong-tulong para bigyan ng pinansyal na konting assistance po ano, ang isang estudyante na nakayapak lang. Siyempre, alam naman po natin ang power ng social media at kung saan pwedeng umabot ito. Kaya naman nakakatuwa na itong batang ito ay nakaantig sa puso ng marami. At syempre dahil dyan, marami ang gustong tumulong sa kanya. At deserve naman ng bata dahil napaka-sweet at syempre, Talagang love na love niya si teacher at mukhang gusto niyang pumasok at matuto. So saludo po tayo sa kanya, sa kanyang pamilya at sa lahat ng mga gusto pang tumulong sa kanya. At syempre ang ating pangalawang kwento ay ang kwento naman para kay Lola, di ba, na nakasakay sa tren. Alam niyo, dapat hindi tayo nauubusan ng kagandahang loob kahit sino pa man ang kasama natin, lalong-lalo na kung tayo nasa publiko. Tayo, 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 tayo rin naman po magtutulungan, di po ba? At eh, syempre lalo na po pagka senior citizen, mga lolo at lola na po ang ating pinag-uusapan, dapat, dapat ay medyo magbigay naman po rin tayo ng uh, respeto, kortesiya sa kanila, lalong-lalo na po sa publiko. Dahil tayong lahat po, nagkaroon din naman po tayo o meron pa rin po tayong mga grandfather o grandmother, may mga lolo at lola pa rin tayo na gusto rin naman po natin na kung sila naman po ang nasa sitwasyon na yon ay igagalang at tutulungan rin po sila ng mga tao na makakasalamuha nila kung hindi nila tayo kasama. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ifo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.